Lassie.
Yes. Ang ninonominate ko po ay si Jose Marie.
Ha? Bakit?
Masyado siyang pabebe sa bahay ni Kuya.
Oh?
Mas matangkad siya sa lalaki.
Aray!
Talaga?
Isa siyang alagain.
Ikaw nga mas luma ka sa bisagra eh. May narinig ka ba sa akin?
Oh, kuya, tingnan mo yan. Tingnan mo yung ugali
Mas matangkad ka daw sa lalaki. Ikaw nga mas luma ka sa bisagra eh. Wala kang narinig sa akin. Mas maingay ka pa pag bumubukas. At saka mas mabaho ka pa sa utot.
Aray!
Oh, naligo ka pa, mas mabaho ka naman sa utot.
Dali. Housemate ka ba, pasyente na?
Nakita ka nga kita, dinakot ka ng nanay mo. Nilagay ka sa dyaryo.
Kuya, yung pinapakita niya, dapat siya i-nominate.
Ba't ako?
Ikaw ang gusto namin i-nominate dito.
Ah?
At dahil dyan, Jose Marie, meron ka ng isang nomination.
Naku, naku, naku.
Jackie.
Ninonominate ko po ang pabebe girl na si Jose Marie din.
Ha? Ay!
Oh!
Ha?
Bakit?
Ninonominate ko siya dahil masyado siyang pabebe, lalo na pagkasama niya yung ka-love team niya.
Oo.
Ang sakit-sakit niya. Akala mo sila lang pwedeng maging masaya.
Eh, ba't mo jiwain to? Lalaki naman to dati, ah.
Babae
Nainggit ka pala, jiwain mo yan. Kilala ko yan. Nung grade 6 kami, sabay kami nagpatuloy niya.
Talaga?
Oo, ang tagal nga niyan sa clinic.
Hi, miss.
Paglabas, pagod na pagod yung doktor. Halos magka-polio.
Kaya ninonominate kita. Nakakasakit ka na.
Gitera kayo.
Dahil dyan, Jose Marie.
No. Ang kaya?
Meron ka lang 2 puntos.
Ay, grabe.
Nanggit sila sa akin. May dalawa akong...
Lasing ka ba?
May dalawa akong
May gamot. Uy, matulog ka na.
Kausapin natin si Kuya. Huwag ka mag-alala. Huwag ka. May dalawa pa. May dalawa pang tsahin.
Oo. Pa kami. Meron pa kami.
Yung tsahin natin, dalawa pa.
May hangover
Si Yoko Chaki.
Melvina.
Melvina.
Ang babaeng dragon fruit.
Ang laki dragon fruit.
Boy, huwag niyong ginagawa yung best friend ko. Payat yan.
Ah, talaga?
Madami lang lamok dito, kaya namaga.
Ano yung malaking pantal?
Oo. Pantal yan, pantal yan.
Yes, pantal to.
Natawa ako sa double dragon fruit.
Sino ang inonominate mo, Melvina?
Kuya, ang inonominate ko,
Sino?
Nominate mo sila, friend.
Siyempre, si Jose Marie rin.
Oh, kala ko best friend mo yan. Pero
kasi masyado siyang feeling. Naniniwala siya sa forever. Eh, di ba wala namang forever? Sir Minyo nga wala dito eh. Kaya si Jose Marie.
Akong ninominate mo, best friend?
Oo.
Kala ko pa naman, best friend tayo.
Pagkatapos ko sabi ang pantal, best friend.
Ako yung na-nominate.
Wag!
Talaga yung
Sirain props yan.
Ako utang business nyo, ah. <laughs> Tapos ako nominate mo.
Ang dami mong karakter.
Ako kasi, ikaw kasi, utang sa amin pero wala interest.
Eh, paano ikaw, nanay mo? Daya-daya business.
Hindi daya nanay ko. Ito,
Nanay ko, order tokwa, deliver taho.
Eh kasi fresh yun, fresh taho.
Daya, daya, nanay mo. Tapos yung ano nyo, hardware, lagi sarado. Pagbukas ko, pogo pala.
Bawal na yun! Wala na yun!
O, di ba?
Wala na yun. Wala na yun.
Wala na yun, sara na.
Sarado na yun, di ba? Ache?
<laughs> Ay, Ache, yan!
Jose Marie, nakakatatlo ka na. Pero hindi matapos ang nominasyon. Dahil ang susunod ay si Fuji Apple.
Tawa-tawa, Melvina.
Apple na Mount Fuji pa.
Ang girl housemate na ninonominate ko.
Sige, i-nominate mo sila, sister.
Yes. I see.
Sister, i-nominate mo sila.
Jose Marie.
Grabe!
Bakit?
Pinagtulungan! Nakikita ko ang pagtingin mo sa asawa kong si Theodore.
Totoo? Sino ba asawa mo?
Eto si Theodore. Crush mo yan. Season 1 pa lang. Alam ko yon.
Ha? O hindi ako pumapato sa gamit na cotton buds.
Tao yan!
Tingnan mo, napakagwapo ng asawa ko.
Parang masakit yun ah.
Hanggang...
Huwag kang maniwala sa sinasabi nila.
Totoo ba yun?
Hindi totoo yun.
Kuya, hindi totoo yan, kuya.
Hindi totoo yun.
Totoo yan.
Sabi lang nila para mag-away tayo kasi nag-iingit sila sa akin. Hindi totoo yun.